Sasayaw daw, sasayaw.
Parang totoo ah.
Kain na na.
Wala na na.
Hey, thank you.
Thank you.
Sasayaw daw, sasayaw.
Parang totoo ah.
Kain na na.
Wala na na.
Kain, bigla tahimik, no? Tayo makikita dalawa eh. Sama ni Inday, sama ni.
Lagayan nga ko pasuyo.
Sama ni kita gusto ko magsing.
Saan?
So, ano sa'yo mo, boy? Ano part na, boy?
Hindi, kay Bibang. Maanghang to. Ano sa'yo? Maanghang to.
Tuyo lang sa akin.
Ha?
Tuyo.
Wala.
Leg part ka din, Mare.
Bakit mo bibigyan ako ito?
Nahihilo.
Barbecue, barbecue.
Mare, leg part.
Nahihilo na ako sa akin.
Ito.
Kita.
Ito, barbecue.
All part. Chicken. All part. All chicken.
Ito oh.
Oo, sasawan. Jackie, lagay mo na yan dyan. Yan na yun.
Oo, sa'yo yan eh.
Yan na yung part mo eh, oh.
No, siyempre, titikim din ako niyan.
Pareho lang ata yun eh. Oh. Tingnan mo nga yung ano niya.
Ano, ang laki naman. Ano ba yung green na yan?
Parsley. Ayun.
Chili pepper. Sweet corn.
Sarap po. Ano niyan?
Ano siya okay?
Check back lang ako, ma'am. Complete order na po sila. Kompleto na po yung mga order.
Oo, okay na po. Salamat ha.
Thank you po. Enjoy po.
Thank you din po.
Ayan na sila. Sa'yo na. Ano lagay mo na?
Walang laman.
Ayan, lagay mo na sa kanya, may laman.
Hatiin mo na lang.
Oh, tara, ano na lang, ano na lang dyan.
Kasi apat lang yan eh.
Ay, magtaw yan ko rin, lima.
Ah, sige po.
Thank you.
Ito po lang. Kasi inaantay pa namin dito siya nakarating.
Hindi, darating dito sa ano kasi.
Nasa video.
Nasa Pag-ibig sa taas.
Hindi na sa video na.
Video? Di kita kamos na hagdan sa periperi.
Ay, kasama niya kasi si Melody.
Dalawa sila.
Oh, boy.
Melody.
Hindi ganyan ang kainin ni Melody. Kasi willing to wait din sila.
Hindi, willing to wait kasi siyempre ililigpit pa nila ang mga ano. Pag may dumaing, marami naman sila eh.
Nagsasyaron na ako. Naka-live.
Oh, ito pa,
Huwag ah!
Live Sharon Cuneta.
oh, ito pa to, ito. Sharon, oh.
Sharon C.
Pati plato go, sabihin, oy, ang linis ang table niya.
Gloria.
Ibig sabihin, mas malaki yung tira ni Bips para